Yes, darling. Oh, kain tayo. Magandang gabi sa lahat. Oh, ngaon ta, mangaon ba? Mangaon. Tanawa, oh. Tingnan nyo. Oh. Meron tayong ulam na tulingan na may karne. Oh, yes, darling to. Halo-halo special, di ba? Gwapo kayo. Oh, pero pag kagwapo po sa nagkuhan po, nag-vlog-vlog. Ah, mao ni ron. Oh, nga unta. Lawi man ikaw kay sulbad man tarong adlaw kay kapoy man nabulag ka sa adlaw. Grabing init kanina. Di kaon taglami. Tanawa. Tilawan na to. Sisli, oy. Ah. <laughs> Meron mang ano sa gilid ko. Mm, look at this. Oh. Laman ng tulingan. Mm. Tingnan niyo sa gilid ko. Oh. May anong batang makulit. Nagmumulto-multo siya dahil ayaw magpakita sa kamera. Nagtakip ng kumot. Sarap. Tapos, ang karne. Uy, puro tambok, ang taba. Patay tayo nito, high blood. Hmm. Padap din sa nato, te. Pakilid ba? Igilid lang muna. Mamaya ko na pag-isipan kainin yan. <laughs> Hmm. Sarap. Tikman nga natin itong sili. Anghang. Kunti. Oh, yes, darling to. Oh. Haba, oh. Malaman. Mm. Plus, di ay hinatag sa silingan. Surprise. Oh. Yung tiil sa manok ba? Mm. Tinilas, tinilas, ah, tinilas. Tiil sa manok. Oh, may pa na paa. Paa sa manok. Ang paa sa mua. Hita. Legs. Sa Bisaya, paa. Oh, mo ni siya ron, paa. Lambot. Tingnan niyo muna ang buhok ko, oh. Mahaba na. Bagay pa ba? Hmm. Parang si ano nito, Keempee de Leon sa unang panahon. Pauso pa rin. Ako yung artista di sumikat, di sumikat. <laughs> Noong unang panahon. <laughs> Hmm, tingnan mo, look at me. Oh. Karne, oh. Karne. Karne. Balanse. May isda na karne. Balanse. Kita ko magsili, oh. Mm. Mm. Kami yan, may halang. Sarap.
Yung manok oh. Binigay ng kapitbahay. Shout out sa nagbigay ng kapitbahay namin kung sino ka man. Thank you. I love you. Hmm. Rak. Uy. Tingnan niyo naman sa gilid ko. Mga nagbabay-babay. Yung batang makulit. O, labas ka nga dyan. Pakita ka muna. Mag ka. Ba, labas ka na. Sige. Maubos ko na, oh. Jalapeno, sal. Mm. Sarap. Oo. Buong isda. Isda ba? Isda. Pirit ba sa Bisaya? Manila yung pirit. Diri sa Manila, tulingan. Para kusganta, para ugma. Kaya tingnan nyo ah. Sarap. Ingat tayo mga yes darling. Dahil sobrang init ng panahon ngayon. Mm. Ah. Sarap ulam oh. Tingnan nyo naman. Meron akong background dito, dancer. Sa likod. Mm. Okay, yes darling, magbabay na kami. Thank you. Salamat sa panood, sa pagtsatsaga. Kahit walang kwenta ang vlog ko. Thank you. Bye-bye. Yes darling na. Love you all. Thank you for watching. <laughs>